Ko lang sa inyo yung talong ko. Tingnan nyo. Ayan, oh, yung bunga niya, oh. Oh, di ba? Look at that. Oh. Tapos ayan pa sa taas. Tapos ayan pa. Tapos ito, oh. Marami siya ditong maliliit din. Ayan. Tapos ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan yung mga talong ko, guys. Oh, di ba? Nakakatuwa. Isang puno lang siya, guys. Pero napakadami niyong bunga. At saka mahahaba yung bunga niya. Thank you, Lord. Ayan yung blessing. Andito kami ng sister ko sa, <laughs> sa garden. Tingnan mo yung sister ko nandun. <laughs> Andito kami, guys. Mamitas kami ng okra. Mamitas kami ng okra kasi ang dami ng bunga ng okra ko, guys. So, pitasin na namin ng sister ko. Andito yung sister ko kasama ko. <laughs> Ayun. Oh, reels pa more. Ang init-init kayo dito. <laughs>
Kaso kawawa naman yung mga oh, mga saluyot.
Oh, reels pa more. Ang init, guys, pero andito kami kasi mamitas kami ng okra. Gabi ko, guys, may mga takway siya. Pero hindi ko siya pitasin kasi patubuin ko siya.
Maraming takway.
Kasi kaunti pa lang yung puno ng takway ko, guys. Kaya yung mga yung mga takway niya ay yung puno ng gabi ko. Kaya yung mga takway niya hindi ko pitasin para dadami ang puno ko.
Ito pala. Ito pala daw saluyot eh. Ah.
Guys, mamitas kami ng okra. Ayan, oh, ang daming bunga ng okra ko. Eh, ito, hindi ko to uh, kukunin.
Ayan.
Pabinhi ko to, pabinhiin ko to. Dito tayo mag-umpisa. Dito. Ayan, iuwi ng sister ko to, guys, kasi nagsawa na ako dito sa, ano, ayan, oh, oh. Nagsawa na ako dito sa kakakain. Oh, di ba? Magtira lang ako dito ng pangpakbit ko. Ay, marami pa to. Sunod na araw. Mag-aani na naman ako dito, guys. Ayun, oh. Halos everyday nakakaani ako dito pagka, ano na siya.
Ito kakanto ko ay.
Pagka nakaumpisa na kasi siya ng pabung pabunga, guys. Tuloy-tuloy na yung bunga niya. Ayan, oh. Oh, di ba? Sigurado ka, lahat to dadalhin mo. Ang dami nito. <laughs> Ang lalaki pa. Ayan, oh. Oh.
Ang gulang niya yata.
Hindi yan magulang. Malaman mo yan pag magulang. Pag ito naputol yan, oh, hindi pa, hindi pa yan magulang. Mm.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Dito, dito tayo, guys. Ah, diba? Siya ngang pag may itinanim ay may aanihin. Diba? Dami na nito.
Ito.
Ayan pa, meron pa dyan. Kasi pag hindi mo rin to agarin pagpitas, uh, gugulang din, hindi mo na mapakinabangan.
Ang dami na yan.
Oh, look at that. Oy, dami na, di ba?
Oo.
Oh, thank you. Tama na. Ayan na yung sister ko, guys. Ayan, namitas, parang tanim niya lang. <laughs>
Namitas tayo doon sa saluyot.
Yung saluyot. Yung saluyot kasi may labong doon.
May labong, lagyan ko ng labong.
Oh, lulutuin niya din yung labong. Lagyan niya saluyot.
Wala tong uod ay.
Wala ah. Meron yata doon, meron din yata doon. Oh, doon oh, sa may gilid ng talong.
Maggulay tayo ng saluyot, ng labong.
Mm. Diba? Kaya ito kasi saluyot ko, guys. Kinain kasi ng mga insekto yung dahon. Kaya nasisira, di ba?
Hindi na, hindi naman siya oh.
Pero pwede naman siyang pagtiyagaan. Hindi siya uod. Insekto na ano. Yung ko, bang mga insekto yung mga kumakain dyan? Parang mga ano.
Kunti lang kay ikhalo. Gagalit yung isa pag maraming saluyot.
Ayaw niya.
Ayaw niya.
Lagyan mo rin ng ano. Lagyan mo rin ng
Sabi, ay kamalunggay.
ng ano tag dito?
Malunggay.
Hindi. Lagyan mo rin ng okra.
Hindi, naglaway na yun. Lalong hindi kakain yun.
Ay, hindi siya mahilig sa ganun.
Hindi.
Ah.
Yan. Yan. O, tama na to. Niloloko ko nga eh. Sabi ko, oh.
Oh, di ba? Ayan na.
Diba? Ito na, oh.
Oh, may saluyot na siya, nakapitas na.
Saluyot na.
Hay, grabe ang init. Hahaba yung mga ano na yan, talong na yan.
Niloloko ko nga.
Kaya mura pa yan.
Sabi ko, praktisin mo na kain ng saluyot dahil pag sa Bicol, yan ang itanim ko doon. Tapos, maraming kawayan doon, maglagi ako maggulay ng labong.
Yatay.
Sabi niya, ikaw na lang kumain.
<laughs> Kuha ka na dyan ng ano, oy, kay ang may mayang hapon.
Ito na nga. Tama na nga. Ay, ay, kamunggay, akin na.
Ayaw, wag mo akong, wag mo akong paikot-ikutin dito mamayang hapon kay napaka, ano.
Asa na? Asa na? Dito ako kukuha.
Mm-mm.
Dito ko magtanim doon sa taas dahil ng ano, tanglad. Kinakain man.
Magdala ka lang ng tama lang mo lang iluto.
Kinakain man ng pusa.
Yan, mamitas na siya ng malunggay. Yan, bali mo na lang. Binabali na namin yung mga loves kasi ano. Mm. O, di ba? May gulay na siya mamaya pag uwi niya. May labong, may labong, may labong na siya, may saluyot, may, ayan, ang bibilhin niya na lang dyan. Ano na lang, hipon at saka gata. O, di ba?
Yan.
O, nakalibre na ng gulay. Init, guys, andito kami sa garden. Ayan.
O, di ba? O, di ba?
Diyos ko.
May pang ano na guys, oh.
O, di ba?
Oh, may panggulay na.
<laughs> Ay, may panggulay na at saka may pang reels na rin. <laughs> May pang-upload na rin. <laughs> Ay, Diyos ko.
Woohoo! Grabe init.
Okay, sige na, uwi na kami. Ay, ang init. Uy, ang gunting.
Hindi.